Ikaw, sino ka? Alis ka? Ano natapos mo? Uy! Ano natapos mo? Ano yung diploma mo?
Ganito ba ang ugali ng isang criminology students? Panoorin natin kung ano ang inasal nito sa mga lineman ng kuryente.
Hindi nyo alam yung ginagawa nyo. Video mo ba ako?
Oo!
Ha? O baka dito? Hoy, hindi na. May pinag-aralan ka ba? Ha?
Ikaw, may pinag-aralan ka rin.
Pinag-aralan dito. Ano ka? Emergency to. Ano ka? Ikaw, sino ka? Alis ka? Ano natapos mo? Uy! Ano natapos mo? Ano yung diploma mo?
Grabe naman magsalita itong lalaking ito sa isang truck driver dahil ba may natapos ka na eh dapat mo na silang ganyanin.
Uy!
Oh, hinarang yung mga ano, sir, oh.
Uy, sisigawan niya. Ano kaso ko?
Ayan, oh, kaso mo.
Bobo ka ba? Sige, video mo ako.
Oh.
Naaras mo ako.
Ay, talaga bibidyohan kita.
Physical injury ako. Physical injury? Ha? Ha? Oo, ayos dito. Patrol lang ang taka. Pulis lang ang pumunta ko.
Bakit papalala kayo sa mga
Pulis ako. Ako, sinasabi sa'yo, pulis ako. Ha? Sinasabi. Baka ma-high blood ka. Baka ma-high blood ka. Blood pressure mo. Maganda, ate. Muna. Ha? Ay, shout out sa Caloocan. Akala ko isang beses nito.
Taga rito rin ako, Caloocan din ako. Isa lang tayo.
Anong page? Anong page ka?
Eh, ba't kailangan mo pang malaman?
Anong page ka? Anong page ka?
Lahat
Criminology students daw ang lalaking ito. Pero ganyan na ang ugali niya, paano na kung nasa serbisyo na yan?
kami, taga Caloocan din kami.
Saan? North Caloocan to, tanga, may south ka eh.
Oo, eh.
Di mo nga alam Caloocan.
So, oo.
Botante ka dito? Botante ka dito? Di ka botante. Wala kang bilang, wala kang bilang. Tanga. Wala.
Eh, mas ano ang ginawa sa amin, no? Binarikada yung mga sasakyan nila.
Ang criminology daw.
Estudyante ka pa lang, eh.
Wala kayong abiso. Wala kayong warning. Puputol ka lang kung sino ka. Ano ka, batas? Civilian lang kayo dito, ha? Ha? Sobo sa batas. Wala kang pinag-aralan. Ano pinag-aralan mo?
Tandaan mo!
Physically mo muna ako.
Takot kita, gago!
Physically mo ako. Para malaman mo. Isipin mo, ha? Buhay mo yan, ha? Buhay mo yan.
Ba't